Okay guys, good afternoon po sa inyong lahat, guys. At dito ako ngayon, guys, isang maliit na park. Subalit napakagandang lugar, guys. Itong park na to, guys, dati ito dito mga ano lang to siya, mga bahay-bahay. Tapos ginawa siyang park. Eh, malapit lang sa highway, guys. Oh. Diyan sa unahan, guys, yun ang eskwelahan ng high school diyan. Diyan ako nag-aral ng high school. Malapit lang dito, guys. Oh. Basta talagang nasa unahan ng konti. Kaya ito ko ngayon, guys, sasamantalahin ko na tong araw na ito. Bago ako bumalik sa Manila, kailangan makakuha ko ng view dito. Ayan, guys, ha. Paikot tayo, guys. Andito ako ngayon sa taas, guys. Ito, oh. Andito ako sa ibabaw, guys. Kuha tayo ng view ngayon, guys, ha. Ito yan siya, guys, oh. Napakagandang lugar to, guys, oh. Hindi ka natakot, guys, hindi ka kakabahan kasi yan, <clears throat> guys, istasyon ng pulis dyan. Malapit na malapit lang. Yan, guys. Tapos yan, guys, highway na yan siya dyan. Highway na siya dyan, guys. Kaya walang kaba. Iikot ako nga, guys, no? Guys, oh. Dito, guys, pag Linggo o di kaya Sabado, ang daming tao dito, guys. Lunes kasi ngayon, guys. Kaya wala tayong time sa Sabado at Linggo. Kasi nagsisimba tayo. Kaya Lunes na Lunes, guys, nandito ako ngayon sa isang plaza. Madaming tao, guys, oh. Oh, guys. Kaya dito, guys, pag ikay may problema, pag pumunta ka lang dito, guys, hindi man lahat ng problema mo ay mawawala, pero sigurado ako mababawasan, guys. Mga 20% siguro ang mababawas yan, guys. Kasi ang ano, guys, yung paligid at saka yung view niya, napakaganda. Sigurado mawala yung ano mo, mawala yung problema mo dito.
Ayan guys, oh. Guys. Mayroon sana tayong i-interviewin guys para makakuha tayo ng impormasyon dito. Maghahanap ako ng ano guys, may interview. Kailangan guys yung interviewin ko, yung may cellphone. Hindi ako nang interview ng walang cellphone. <laughs> Alam na niyo guys ang ano <laughs> ibig sabihin nun. Ito sana guys, oh. Kailan mukha wala cellphone to eh. <laughs> Oh, guys, oh. Yan guys. Ang daming mga bata guys na naglalaro. Sa tingin ko guys, kaya lang hindi yun sentro eh. Itong sentro yung tinatayuan ko guys eh. Parang ito yata ang sentro yung tinatayuan ko kasi nandun yung mga bata guys, marami. Hindi. Nandun yung mga bata guys naglalaro. Oh guys, oh. 6 minutes. Oh guys, oh.
Ayan, guys. Ito guys, oh. Delikado sa mga bata to guys, oh. Medyo bakilid siya. Delikado sila pag nahulog sila dito. Guys. Medyo ano kasi guys, eh. Madaming halaman dito. Ayan, guys. Hanggang dito na lang naman guys, ha. Anong exit muna ako guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Huwag po sana niyo kalimutan ang YouTube channel ko, Paul G. Canales. Thank you very much. Bye bye.